So, ayun, may nabasa kasi akong comment. Ang sabi nila is, bakit daw puro retoke yung inaatupag ko? Imbis na magbantay daw ako ng anak ko at mag-aral daw ako. So, sa mga hindi po nakakaalam, ako po ngayon ay nag-aaral and second year college na po ako. And yung first year college ako, nakakuha ko ng academic award. Ayan. Nung first grading ko ng first trimester. First grading, first trimester ko sa aking first year college. Yan. Ewan ko ba sa mga tao dito sa <laughs> Pilipinas. Nagparetoke lang ako, lahat naman kinalkal na. Nagparetoke lang ako, ewan ko ba kung bakit pinakialaman nila yun.
Antonette Gail del Rosario, sinupalpal ng award sa school ang kanyang mga bashers. Hindi pinalagpas ni Antonette Gail del Rosario ang mga nagsasabing puro raw pagpaparetoke ang inaatupag niya imbes na pag-aaral at pag-aalaga ng kanyang anak. Sa kanyang Facebook post, sinupalpal niya ang mga basher ng kanyang Certificate of Recognition matapos mapasama sa President's List dahil sa grade na 1.14 sa first year college. Sa kasalukuyan daw ay nasa second year college na siya sa kursong Marketing Management at nag-aaral siya online. Kahit pa raw busy siya sa pag-aaral, ay siya pa rin ang nag-aalaga sa anak nila ni Whamos Cruz na si Meteor. Kaya nga raw hindi sila kumuha ng kasambahay dahil mas gusto niyang siya ang nag-aalaga sa kanilang baby at kapag wala naman ay ang mami niya. Sa mga hindi nakakaalam, ako po ngayon ay nag-aaral online and second year college na po ako. And noong first year college ako, nakakuha ako ng academic award noong first trimester ko sa aking first year. Pahayag niya. Dagdag pa ni Antonette na nasa second year sa ABE International College of Business and Accountancy. Hands-on siya sa anak na si Meteor. Kaya hindi kami kumuha ng kasambahay kasi gusto ko ako ang mag-aalaga kay Meteor or kapag wala ako, kay mami ko ipagkakatiwala. Paliwanag niya. Say pa ng partner ni Whamos Cruz, nagigilty siya kapag hindi ko nagagawa yung mga bagay na dapat kong gawin sa kanya, kay Meteor. So pagdating talaga kay Meteor, kailangan perfect lahat ng ginagawa ko. Dagdag ni Antonette. Nagtataka naman ang content creator kung bakit agad siyang na-judge ng publiko sa dalawang beses niyang pagpaparetoke. Ewan ko ba sa mga tao dito sa Pilipinas. Nagparetoke lang ako, lahat naman kinalkal niya. Reklamo pa nito. Narito naman ang iba't ibang komento mula sa mga netizens. Be yourself, don't think what other people say. At the end of the day, it still be you and your family matters. Just ignore mga bashers na yan. Di mo kailangan magpaliwanag sa mga engkanto. Basta love love namin si Meteor.